The spread of the respiratory virus H M P V throughout Asia after an outbreak in China.
Human metapneumovirus or H M P V.
Well, China.
Ngayong taong twenty twenty-five, muling nagiging sentro ng usapan ang nakakaintrigang hula ni Jay Costura, na inihahalintulad bilang Nostradamus ng Pilipinas. Sa taglay niyang pambihirang psychic ability at malalim na kaalaman sa card reading, inihahayag niya ang mga nakakapanindig balahibong prediksyon para sa hinaharap. Gamit ang kanyang natatanging sixth sense at kakayahang makita ang hinaharap sa pamamagitan ng precognition, tinutukoy niya ang mga posibleng pagbabago sa mundo mula sa malalakas na natural na sakuna hanggang sa mga hindi inaasahang trahedya na maaaring makaapekto sa sangkatauhan. Ano kaya ang mga ipinapakita ng kanyang mga baraha para sa atin ngayong taon? Kung nais mong masilayan ang misteryo ng kanyang mga hula, halina't tuklasin natin ang kanyang mga revelasyon. Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat po. Una sa kanyang hula ay di umano tungkol sa pagsasalpukan ng dalawang bansa. Ayon kay Jay Costura, mayroong nagbabadyang tensyon sa pagitan ng dalawang malalaking bansa na maaaring magresulta sa digmaan. Sa kasalukuyang global tensions, lalo na sa pagitan ng mga superpowers, hindi ito malabong magdulot ng mas matinding epekto sa ekonomiya at kaligtasan ng buong mundo. Sa kaliwa't kanang tensyon sa iba't ibang panig ng mundo ay hindi ito malabong mangyari. Nariyan ang Ukraine at Russia conflict, Taiwan at China, Israel at Palestine o kahit China at Philippines ay marahil isa sa mga ito ang pag-uugatan. Paglago ng gambling industry sa Pilipinas. Bagamat madaming pogo ang ipinasara sa taong twenty twenty-four, ayon sa nakikita ni Jay Costura, di umano ay tataas ang industriya ng sugal, partikular na ang online gambling na patuloy na lumalago dahil sa digitalization. Ayon sa nakaraang mga ulat, ang pogo at iba pang gambling platforms ay nagdudulot ng malaking epekto sa ekonomiya sa negatibong aspeto. Maaaring hindi man pogo, ay ibang klaseng sugal ang maaaring maging uso at sumikat sa taong twenty twenty-five na marahil ay kakaadikan ng marami. At kasama nito ang panganib ng adiksyon at negatibong epekto nito sa lipunan. Paglitaw ng bagong discoveries sa Pilipinas.
Ayon din kay Costura, may mahalagang discoveries na matutuklasan sa bansa at maaari daw umanong makadiskubre ng mga sinaunang bagay, artifacts o mga sinaunang labi ng mga sinaunang nabuhay sa atin na magbibigay ng panibagong pananaw tungkol sa pinagmulan ng iba't ibang nilalang sa mundo at lalong magpapayaman sa ating kaalaman. Mas magulong eleksyon. Isa rin sa nakikitang pangitain ni Costura ay di umano ang isang magulong halalan na puno ng tensyon. Idagdag mo pa ang lumalalang mga hidwaan sa iba't ibang mga partido at kaliwat kanang mga fake news na kumakalat. Sa nakaraang eleksyon, ito na ang naging problema. Kaya't kung hindi mapapabuti ang sistema ng eleksyon, maaaring maging mas komplikado ang darating na halalan, ngunit pagdating naman sa eleksyon sa Pilipinas, ay sabi ni Costura ay mayroon di umanong isang babaeng aangat. Bagong sakit na lalaganap. Isa pang babala ni Jay Costura ay ang paglitaw ng bagong sakit na pupuntaryahin ang ating mga mata. Sa kasalukuyang mundo ng polusyon at lumalaking populasyon, hindi imposibleng magsilitawan ang ganitong uri ng mga sakit. Kanyang binatid na hindi raw umano ito sore eyes, ngunit tiniyak niya na isa itong uri ng virus na makakaapekto sa ating paningin. Pagtaas ng krimen at kaso ng panghahalay. Ayon rin kay Costura, di umano ay nakikita niya rin ang pagtaas ng crime rate lalo na sa may kaugnayan sa pang-aabuso at panghahalay. Ito marahil ay naiuugnay sa economic inequality at kakulangan ng seguridad. Sa nakaraan, ito ay nasasalamin sa latest na data mula sa P N P na umaayon naman dito. Kaya't kung hindi ito maaagapan, maaaring mas tumindi ang ganitong mga kaso sa taong twenty twenty-five at ipinapaalala naman ang dobleng pag-iingat at pagiging mapagmatsyag. Paglaganap ng A I at unemployment. Ang mabilis na pag-unlad ng teknolohiya, lalo na ang artificial intelligence o A I, ay maaaring magdulot din umano ng pagkawala ng maraming trabaho sa tradisyonal na industriya. Ayon sa mga global studies, ang automation ay nagdadala ng progreso, ngunit ito'y nagbabanta naman sa unemployment rate, partikular na sa mga bansa tulad ng Pilipinas na unti-unti na ring nawiwili sa paggamit ng mga robot at A I sa iba't ibang kumpanya.
Rice and water shortage. Ibinulgar din ni Costura na sa twenty twenty-five ay magkakaroon daw umano ng kakulangan sa bigas at tubig na maaaring magresulta sa krisis sa pagkain at malawakang hirap. Dahil sa epekto ng climate change at paglobo ng populasyon, maaaring ito rin di umano ay sanhi ng mga insektong maglilitawan dahil sa sobrang init na siyang sisira naman sa mga agrikultura na magdudulot ng food crisis sa iba't ibang panig ng mundo. Climate change at volcanic eruption. Nagbabala rin si Costura tungkol sa matinding pagbabago sa klima na magdadala ng mas malalakas na bagyo, sobrang init at mga sunog. Dagdag dito ang sabay-sabay na pagsabog ng bulkan sa iba't ibang panig ng mundo na magdudulot ng pandaigdigang sakuna. Sa kasalukuyan, unti-unti nang nakikita at nararamdaman ang epekto ng climate change at ilang mga volcanic activity lalo sa Pilipinas. Isang indie film actor ang makikilala sa Hollywood. Ayon rin kay Costura, isa namang Pilipinong indie film actor ang tatahakin ang global stage ngayong twenty twenty-five. Patuloy na tumataas ang kalidad ng mga indie films sa Pilipinas na kinikilala sa mga prestisyosong festival tulad ng Cannes at Venice. Sa interes ng Hollywood sa mga kwento mula sa Asia, malaki ang posibilidad na isang Pinoy talent ang makikilala sa pandaigdigang industriya. Misteryosong sanggol. Pinakamisteryoso sa mga hula ni Jay Costura ay ang di umano kapanganakan ng isang sanggol na may balat na hugis baliktad na krus. Ayon sa kanya, ang sanggol na ito ay simbolo di umano ng delubyo o isang malaking pagbabago. Dagdag pa niya, ang taong twenty twenty-five ay di umano magiging taon ng mga buntis na sumasalamin sa numerong singko na tila isang babaeng nagdadalang tao. Ngunit tandaan natin na ang mga ito ay pawang mga hula lamang, mga prediksyon na maaaring magkatotoo o maaaring hindi. Wala pang tiyak na patunay na ang mga ito ay mangyayari, ngunit maaari nating tingnan ang mga ito bilang mga babala na nag-uudyok sa atin upang maging mas handa sa anumang pagsubok at hamon ng buhay. Sa kabila ng lahat, sabi nga ng kasabihan, at the end of the day, only God knows. Ikaw kaibigan, naniniwala ka ba sa kapangyarihan ng hula? Mayroon ka na bang karanasang hindi mo malilimutan, isang prediksyon na talagang nagkatotoo? O isa ka sa mga naniniwala na ang ating kapalaran ay nasa ating sariling mga kamay? Ibahagi mo naman ang iyong kwento sa comments para malaman namin.
Muli, ito ang Bright Owl P H at magkita-kita tayong muli sa susunod kong video. Huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe. Hanggang sa muli. Peace out.